Paulit-ulit ko talaga pinanood yung video, guys. Naawa talaga ako kay kuya sa nangyari. So ganito yung nangyari, guys. Panoorin natin. O, di ba? Diyos ko, kaluoy ni kuya. Uy, nahulog yun si kuya, guys. Luoy jud kaayo. Kumusta na kasi kuya karon sa iyang pagkahulog? Di ba, guys? Luoy, kawawa talaga si kuya, guys. Talagang nakahiga ako, nanood ako ng video, no? So, nung dumaan ito sa wall ko, napabalikwas ako, napabangon ako. At ginawaan ko na reaksyon. Totoo bitaw, guys. Uy, naawa talaga ako kay kuya. Kumusta na kay si kuya nung nahulog sa hagdanan, no? Napaka-irresponsible naman pud ning nag-ano, uy. Naghila doon sa hig- ano, hagdanan. Pag mga ganyan, dapat maging responsable ka sa iyong trabaho. Alam mo naman na mayroon pang tao doon sa taas at bababa pa. Huwag mo naman basta-basta hilain yung hagdanan. At si kuya din, hindi rin napansin ni kuya na hinila na pala yung hagdanan. Diyos ko. Sino kaya ang may kasalanan niyan? Si kuyang nahulog o yung naghila dun sa hagdanan? Kayo guys, sa tingin niyo, sino ang may kasalanan? Basta ako naluoy ko ni kuya, di ba? Kasi nagtatrabaho si kuya. O, tapos biglang hindi naman kasi talaga natin hawak yung panahon at darating talaga yung mga ganyan. Pero sa susunod, sana talaga palagi po tayo mag-iingat. Ayun lang po. Mag-ingat lang po talaga palagi para hindi madisgrasya. Kasi kawawa. Sana okay lang si kuya.